What's up, Cebu?
Ano yung second bridge?
Galing, ang gagaling ng sasakyan ka. <laughs> Ayan. A1 Eatery. So let's go. Ayan. Wow, belly. Kain na. Saan, Carl? Ito. Yun? Sige, go. Ito pa isang pala. Ito pala siya. Pahiwa pa yan? I-chop pa ba? Dili na. I-chop. Tatlong hiwa. Tuna belly. Ah, magkano lang? Ito po. Tagpila na yung tuna belly, te?
May rice ka ba?
Oo, rice.
Isang rice lang.
Asa mo dapit mga on? Sa airport dito siya.
Saan ba pwede?
O, ikaw.
<laughs>
Ano, asan gusto mo?
Saan gusto, ate? Dito na.
Rice?
Oo.
Rice?
Hindi ako mag...
Wala, sir.
Ew. Yun, oh. Tuna belly with, ano yan, Carl? Kilawin? Solid. Nakakabangs. Sabaw pa lang, sarap na. Pwede ba sabaw na lang? Huwag nang bayaran yung iba.
Sa ano,
Tunnel. Ito yung
sumabay yung ano, bata sa motor.
oo, sa motor. Ito yung tunnel na ano, Diyan si Kasoho.
Ay, ilaw na. Ilaw na, dada, ilaw din.
Madilim to dati daw. Tapos, yung may bata, sumakay sa nakamotor. <laughs> Dito yun, ito yung tunnel na to. Japan.
Ang haba rin.
Oh. Mahaba siya, oh. Mas mahaba pa siya sa tunnel ng Ayala, oh. Oh. Ayan na, oh.
Diyan dumadaan yung mga puntang Babohol.
Habang tuloy, woohoo!
Papuntang Bohol na.
SM Seaside.
Tapos yung casino yun, yung 5-star
SM Seaside. Ayan, oh. May tower.
hotel. Doon naman yung Sirao doon, sa bundok na yun. No?
Ay, si Rawan doon sa kabila. Oh, ayan.
Sa tops.
Nakapunta na ako doon. Sa likod niyan. Sirao Garden.
Yun yung tabuan.
Tapos, ngayon. Bibiling
Natin mamaya. Maghatid sa'yo.
danggit, no? Kay mama. SM Seaside.
Arena. Gagawing arena, parang MOA Arena.
Saan, saan? Ay, yung tabi na yan.
Sa tabi ng SM, yan yung may mga crane.
Ah, ayan.
Magkakaroon na ng arena.
SM Seaside. Dito may Marks and Spencer dito eh. SM Seaside. Oo, sa CCLEX.
CCLEX ang tawag. Cebu Autobahn X.
Ayan. No, going mga kabangs. We're going to CCLEX. Ayan o. Puro motorcycle. Okay. Hello, motor, motor. Ano yung sa baba na yan?
Yung kanina dinaanan natin.
Ayan tayo dumaan kanina? Ay, ang galing sa kabila.
Oo.
Oo.
Papunta tayo.
Ano? Ah.
Sa baba.
Oo.
Mga parang isla-isla na yun.
Baba.
No?
Galing mag-string. Wish! Buti walang umihinto dito magpa-picture, no?
Bawal.
Uulihin ka. May mga CCTV siguro dito, no? May pag nakita ako, pag bago ka lumabas doon,
Ayun o. Yan yung ano, yan o.
oo.
Kaya makikita mo yan din.
Picture mamayang gabi. Iba yung ano niya, no? Yung klase ng spring niya, nasa gitna. Hindi sa ano, hindi nasa gilid. Parang yung sa San Francisco Bridge. Eh, San Francisco hindi ganito, no? Sa gilid yung San Francisco, di ba?
Nang papunta ng Mandaue City, Cebu. Ayun yung isa, oh. Yan. Dinaanan namin kanina umaga. Ito yung isa. Yung pangatlo, welcome to Mandaue City. Yan, oh. Ayan, oh. Medyo maliit lang to, eh, no? Pang one, ah?
Richard, Daddy, ito na yung big fish dito.
Okay.